Good morning. Ah, ito nga pala ay may meron tayo ditong nakitang nasusunog na isang bahay. Tambakan ito kasi kung makikita natin sa lugar, um, parang malapit siya dyan sa may palayan. Baka isa rin tong tambakan ng mga palay or ano. Kasi yung bahay na to, as in luma na siya. Kumbaga, yung yero niya as in lumang-luma na talaga. So, parang sa tingin ko isang tambakan to. So, nasunog siya, ayan. Buti na lang may mga responde agad na bombero. Ayan. Kung makita niyo may mga bombero dyan, ayan. Tapos meron pang parating dyan na narinig kong dumadaan dito. Kasi dito lang kami sa may Ramayda, dito sa may Concepcion Grande. Ayan. Ayan, kung makita nyo, ayan, talagang nasusunog siya, oh. Kung, kung mapapansin yung yero, lumang-luma na talaga. Ayan. So, sa gantong medyo mainit, medyo mahangin, ingat-ingat lang tayo sa pagsusunog, kung ano man sinusunog natin sa mga tabing bahay natin. Kaya kung para maiwasan natin yung mga gantong ano, sakuna tulad niyan. Buti na lang walang gaanong bahay na nakatabi dyan tulad nitong mga bahay na yan dyan. So medyo malayo sila, kaya hindi aabutin ng ano, ng apoy, ng kung kumalat man yung ano, sunog na yan. So ayan lang guys ang mapapayo ko sa inyo. At yun nga po ang mapapayo ko, um, iwasan natin ang magsusunog or mag-iwan ng mga, lalo na yung mga naninigarilyo dyan, lalo na at summer na tayo ngayon. So uh, malapit na tayo dito sa sinasabing ano, summer nga, di ba, tag-init na. Kaya iwas-iwasan natin yung pagsusunog sa, lalo na sa mga malapit sa may bahay na mga low material ang gawa yung isang bahay. Ayan. So di ko na nabidyohan to lahat hanggang sa matapos kasi yung aking drone nga ay mabilis malobat tsaka nawawalan signal, kaya pinabalik ko na lang siya. Kaya ayan guys, yun yung ating vlog ngayong araw. Thank you for watching. Peace out.